Yan, masayang araw sa inyong lahat mga kapatid. Mainit na araw mga kapatid. At welcome po sa ating channel Tropang Malasakit. Ngayong araw na ito mga kapatid, dahil sa isa nating kababayan ang nag, uh, humingi ng tulong kay Engineer Ruel C. Lipat at humingi din po ng tulong sa atin dahil sa kanyang uh, uh, pinagdadaanan ngayon sa buhay mga kapatid. No? Siya po ay si Jerry uh, Ugaban na taga Laguna mga kapatid. Uh, bigyan ko po lang kayo ng isang uh, maikling uh, detalye mga kapatid. Siya po, ang kanyang asawa ay nanganak po, no? Nanganak sa ospital. Ngunit nung uh, lumabas na po yung kanyang anak ay pumanaw po ito. Nakakalungkot po. Ramdam po natin kung gaano kasakit, kung gaano kahirap po ang kanyang pinagdadaanan dahil naranasan din po natin yan. Kaya uh, ito po ang kanyang misis ay nag-aagaw buhay. Uh, ngayon ay kailangan na kailangan niya po ng dugo, uh, blood type A B, ngunit uh, wala siyang makuhaan ng dugo doon sa area ng uh, uh, Laguna, no? At uh, humingi din siya ng tulong doon sa Red Cross, wala din po siya makuhang dugo. Kaya ang tanging paraan ay pumunta siya sa ibang bayan para makakuha ng dugo. Ang problema na po niya ay ang pambili po ng dugo. Kaya ngayon, uh, tutugunan po namin, tutugunan po ni Engineer Ruel C. Lipat para makabili po siya ng dugo. Kaya ngayon, papadalhan po natin siya ng pera para makabili na po siya ng dugo para sa kanyang asawa, no? Uh, panoodin po natin guys yung ilan sa mga detalye na mula po sa kanya.
Engineer Ruel C. Lipat na walang sawang nagbibigay ng suporta, tulong sa mga katulad po nitong nangangailangan ng tulong, no? Uh, napakahirap po ng kanyang dinaanan, napakahirap. Ramdam na ramdam ko yung hirap. Kasi hindi basta-basta yung uh, nangyari sa kanya, no? Nawala yung kanyang anak, nag-aagaw buhay pa yung ina, walang-wala pa sa buhay. Kumbaga, di mo alam, di mo alam kung saan ka huhugot ng uh, lakas ng loob para makayanan ng ganitong pangyayari, no? Kaya kami ni Engineer Ruel ay uh, tuloy, sumusuporta po kami. Nagbibigay po ng tulong sa mga kababayan nating uh, nangailangan ng tulong. Kaya maraming salamat, Engineer Ruel. Sana sa mga kababayan po natin, huwag kalimutan po natin i-support ang aming channel, yung Tropang Malasakit at Engineer Ruel C. Lipat. Sana i-subscribe nyo mga kapatid. Tulungan nyo po kami para mas marami pa tayong matulungan mga kapatid. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtitiwala sa aming mga ginagawa. Maraming salamat po.